balitang nakaka-good vibes na po tayo. Kinagigiliwan ang isang bata sa social media. Ang napamaskuhan kasi niya gustong ilaan para sa kanyang daddy. Narito ang report. My my... Magiging grateful. Yan ang itinuturo ng content creator na si Grateful Mom Fam sa social media. Siyempre, lalo na sa 4-year-old daughter niyang si Amara. Pero nagulat sila sa reaksyon ni Amara nang makatanggap ng aginaldong pera para sa Pasko. Money! Yeah, money. Oh wow. Wow. wow kwento ni mommy na surprise sila sa thoughtfulness ni Amara shoes and clothes din daw kasi ang gift ni daddy kay Amara last christmas kaya marahil gustong mag-give back ng kanilang anak ang yeah. yeah. cute ng bosses ng bata we buy daddy uh -huh, shoes ah uh -huh. hindi ko magaya we have 20 dollars <laughs> yeah.